Yan guys, nalagyan na ng soleras.
Seth, si Papa. Seth! Seth! Sito! Eh, si Papa dito na, oh. Dali, come on.
E di bukas yan na nakakabit mo.
Oo, kakabit-kabit ko sila.
Sabi pa mo, opo.
Ano kaya maganda rito sa timon, ano na to, sa ano na yan?
Kasi,
Yung di manobela o yung
ewan ko sa'yo. Wala ka. Mura manubela.
may pinata, pinatabi na ako kay Kuya Sergio ron eh.
Ay, pwede. Pwede. Sa akin, mapalitan ko na rin manubela ko.
O, tawag ko to.
Nakita ko sa talyer.
Sino, ha?
Yung sa akin nga kay Kuya Sergio, pinatabi ko.
Ha? Nakita ko yan. Sa akin, eh,
Hindi ko lang pala.
ha?
Interview.
Yan guys.
Oo, oh, baka sa barangay.
Yan ay dagdag ngayong araw.
Sabi na niyang iyan.
Sa napakatagal na pala, ano? Kailan pa yun?
Halika na. Bibi- bibili tayo ng dedan mo. Ay, ay, hindi na. Iyak, iyak ka na naman sa camera.
Hindi, mukhang baka na.
Unti-unti na nagiging mukhang bangka ang fiber. Ang double engine.
Apay tanira yung lagarin ko ay. Lagari ko nila sa kanya. Ganun po, lalaki. Ayaw na ayaw nila bumili ng one hundred eighty, two hundred eighty.
Mahal nga.
Noon nga sa akin eh, pag may nagpapahasa ay ng lagari. Sabi ko, wala lang bayad diyan, no? Sabi ko, libre. Ay, paano po, paano po yun? Adi, bumili ka ng bagong kikilala. Hahasain ko yan. Magkano po ang kikil? Ay, three hundred. Akaw ay hindi na po. Na.
Ako ganun din.
<coughs>
Bayaran ko sa, libre sabi ko. Pagkahasa ko sabi ko ganun, walang bayad. Yung kikil mo sabi ko, dito ko lang sa akin. Eh, pag nagpahasa ako ulit, kikilin ko lang ulit. Bumili ka ng kikil.
Hahasain lang.
Nagtanong ko kay Will, sabi ko eighty. Dumating rito, talo may kikil na. Kikil lang dala, wala.
Yung triangle yun.
Oo.
Oo. Pasiratso.
Hmm.
Talaga, pag ganyan.
Di kwatro.
Oh.
Pero yung kahaba ay, pag di singko, five fifty.
Hmm, next. Oh.
Pagpatanga-tanga ka pang bibili, bibigyan ka lang niya ng...
Pag pala yung ganung ano, bawal palang himas-himasin ng ano, ano.
Oo. Hindi pwedeng hawakan yung talim ng ganun mo ay.
Na mad, ma, napurol.
Bawal yun.
O
Hindi. Kakalawa ko na kagad.
ah
Kaya pag ginano mo, bibili ka ng kikil at ginano mo na, eh, hindi pwedeng hindi mo bilhin. Bili mo na talaga yun.
papagalitan ng bibilihan.
Oo.
Kaya na pa sila umalis?
Ha?
Kaya na pa umalis. Mga pananghali.
Papunta.
Yun na yun, ano.
Baler po.
Ah.
Ando na yun, kanina pa ah.
Palis di sana sila kanina. Sabi ko bukas na lang.
White almond, kahit di mo lagarian yan. Yari lang yan.
Ay, oo ah.
Lalo na pagtuyo na yun. White almond na kahoy.
Nas, nahuhutok lang din siya.
Papati, talaga maganda ako tukin. Malambot. Takot na maglalag.
Ano bang kakahoy yan? Sabi mo white almond yan.
Ha?
Sabi mo white almond yan.
Hindi.
Red gawaan yan.
<laughs> Naloko tayo ni Manny ah.
Sila, wala lang siya makukuha ng white almond yan.
Okay rin naman ito kain eh. Kaso lang ay, kinuha na ko lahat baka.
Mahal ko sa Bicol eh, trenta trenta ito. Malaki yung haka niya eh. Sobra na nga.
Gawa nga nila sa pag ano, gitara isa.
Nilakihan na niya ng todo. Makikita mo, Rio, ay kinapos na, nagkamali ng guhit. Ay puta.
Sarap matuto ng plywood.
<laughs> Tayo ka uli ng ligason. Yung kami, si Roberto, bago-bago pala ng gawa ng bangkayan. Binigyan ako ni Mayor ng kinseng pirasong bangka sa kawayan. Mga himakon.
Hmm.
Yung sila, sila, Onion. Yung sila una-una bibigyan talaga ko, mga pamangkin.
Mga kamag-anak.
Si, si Haris. Aka, bakit raw walang, Mayor, bakit ika niya walang lawigin kasama, wala ko lima. Ay punta kayo ka kay Mayor. Mag-request kayo. Ay, isali niyo. Katuwiran mga tao. Sabi ko, Mayor, dapat. Bakit ka rin ibibigyan ang mga pamangkin? Bakit daw? Kailan po, kailangan daw ika ako may lawigin, may koleman, saka raw yung pundong gasolina ng makina. Huwag mo na sila bigyan, ha? <laughs> Huwag mong bibigyan ka rin, eh.
Wala akong makita talim na bising ko eh. Ito three thirty-five eh.
Eh, pagkakabitan ng ligason ano?
Ha?
Ligason.
Meron na.
Hindi, kumbaga yan nga yung ano, dugsong.
Hmm.
Ito.
Meron na yan.
Magbabangka, hindi alam kung ano mga tawag ano. <laughs>
Eh. Hindi ka picture niyo kanina sa loob.